Magandang umaga sa iyo, June.
Magandang umaga, Alvin, at sa iyong mga tagapanood at uh, tagapakinig.
Regards daw, sabi ni Marivi Galicia now, dating taga B P I yan, na nasa abroad na ata ngayon. Ayan, ah, ma- ma- pareho kayong, uh, ano.
Naku, salamat. Salamat. Hello sa iyo, Marivi. Hello.
Ayan. Uh, anyway, June, uh, lumakas bigla. Uh, uh, sabi, sabi dun sa script ko, na, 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 na inalis ko nga, sabi slightly higher. Ay, sabi ko, hindi slightly. Bumawi ng todo ang piso kahapon.
Mm-hmm. Oo, ta- tama, Alvin. Ha? Naobserbahan natin yan. Nung umaga, umabot ng uh, fifty-nine twenty-five yata. No? So, uh, umangat pa dun sa closing level nung uh, Lunes. No? Ah, sorry, nung Martes. No? So, pero bumaba siya nung hapon. Uh, di natin masabi kung ano particularly yan, ano, Alvin, pero maaaring may kinalaman dun sa uh, announcement ng I C I na meron na silang mga pwedeng kasuhan, maaaring bumaba din kasi ng kaunti ang langis, no? So, pero ang I think ang malinaw dyan, Alvin, ay uh, pinabayaan ng lumusot ng fifty-nine, no, nung nakaraang dalawang araw.
So yan, hindi na po babalik sa fifty-nine in the, in the next few days o, o meron pa rin yan, may chance pa rin na bumalik ng fifty-nine and heading towards sixty.
Pwede-pwede, Alvin, maraming uh, challenges o mga pagsubok ang hinaharap uh, ng Pilipinas ngayon. No? Nagsimula yan nung, nung Abril, nung in-announce ng Amerika na magtataas sila ng taripa. Uh, nandiyan din yung threat ng deportation. Marami tayong pwedeng mga kababayan dyan na pauwiin. At yung pinakabago, yung uh, gusto nilang magpatupad ng batas na uh, magbabawal o magpaparusa sa mga Amerikanong uh, mamumuhunan sa mga call center sa, sa labas ng Amerika. No? So napakalaking posibleng uh, uh, epekto nito sa ating uh, pagkita ng dolyar, yung kita natin ng dolyar. No? So kaya may, may ganitong pangamba noon pa man. Nasabayan lang nitong pagtaas ng presyo ng langis at itong Nobyembre, malapalapit na Nobyembre, uh, late October, uh, panahon talaga yan na naghahanda na mag-import ang mga retailers uh, sa Pasko, para sa Pasko. No? So medyo nagkasabay-sabay lahat, Alvin, papuntang fifty-nine at umangat pa nga ng mas mataas dyan.
Continue on Visayas Avenue for three kilometers.
Meron pang posibilidad na mas, uh, mas tumaas yan. At hindi naman kinakabahan ng Bangko Sentral. Uh, mukhang uh, uh, hindi sila uh, nangangamba na umabot ng uh, sixty kaagad. No? Uh, at saka ang inflation ay uh, medyo mababa naman at this point, Alvin. So meron silang uh, palugid na pwedeng pahinain ang piso.
So may wiggle room.
Yun, yun mismo, uh, Alvin, no? So, uh, ang kanilang computation, kahit umabot ito ng sixty-five, ang inflation natin eh, hindi pa abot ng two and a half percent eh.
Ah, so ibig mo sabihin, p- pwede pang tumuntong sa sixty-five?
So, ang ta- <laughs> hindi ko naman sasabing pupunta doon, pero base sa kanilang uh, pag, uh, pag ano, no, pag uh, compute, kahit umabot ito ng sixty-five, ang inflation natin ay pasok pa rin sa target, no? Uh, base sa kanilang model, no? Uh, so kung sixty lang naman at o fifty-nine, eighty ganyan, mukhang hindi naman yan ano uh, makakapagpataas uh, ng inflation gaano. Uh, pero nakikinabang naman, sabi nga ni Senator Gatchalian kanina, nakikinabang naman ang mga O F Ws at uh, ilang mga kumikita ng dolyar sa ating bansa, uh, katulad ng exporters, no? Sabi nga ni Mister Chikiamco.
Po, ayan, mas maganda yan. Buti nil-, dila-, dinala mo doon. Kung ikaw tatanungin as an economist, alin ba ang mas maganda sa atin, generally speaking, para sa Pilipinas? Yung mahina yung peso versus the U S dollar, kagaya ng sinasabi ni Chikiamco, ano po, or hindi dapat malakas ang piso versus the U S dollar? Al- alin yung mas llamado tayo, alin yung mas dehado?
Hmm. Uh, mahalaga yung pagbabalanse dyan, uh, Alvin, no? Uh, yung maraming bansa dito sa mundo, actually, ang mga negosyante nagpapalakpakan pag humihina ang kanilang uh, currency o ang palitan ay umaangat, no? Uh, kasi nga nakikinabang ang mga kumikita ng dolyar at napoprotektahan ng mga local industries, ang mga local employment sa murang imports galing sa ibang bansa. Yan na nga po ang nangyayari ngayon dahil sa ang China ay hirap na hirap magbenta sa Amerika. Tayo po ang tinatarget na bentahan ng mga produkto nila, no? At kung ang ating uh, palitan ay masyadong mababa, uh, maraming mga tao maaaring mawalan ng trabaho dito sa ating uh, sa ating bansa. Kasama na dyan ang, ang bigas, kaya ang, uh, ang uh, Department of Agriculture gustong ibalik ang tariff sa mas mataas na level dahil kapag masyadong mura ang pag-import ng mga produkto at nakakasama dito ang malakas na piso, ay maaaring mawalan ng trabaho ang, ang, uh, ang maraming uh, Pilipino, no? So, mahalagang balansehin. Yun namang sa inflation, Alvin, hindi tinat, uh, ang importante sa Bangko Sentral ay yung pagbaba, yung pag-angat ay hindi masyadong mabilis. Wala naman silang tina-target na level. So, kung uh, humigit ng fifty-nine, okay lang. Kung humigit ng sixty, okay lang. Basta ang pagpalit o ang pag-angat ng palitan o ang paghina ng piso ay uh, hindi masyadong malalaki ang, ang pagbabago. So, pwedeng pahinain.
Gradual.
Yes, gradual. Kailangan pahinain actually. Pero ang pagpapahina ay hindi masyadong mabilis.
So walang dapat ikatakot.
Yun.
Walang dapat ikatakot kung tumuntong sa sixty or even sixty-five.
Um, may, uh, uh, what, Mm, wala naman actually, Alvin, lalo at this point, ang baba-baba ng inflation natin, no? Uh, pero siyempre, ang mga negosyante, uh, naririnig nilang, wow, all-time low ito, itong all-time high palitan ng dollar sa piso, no? Uh, so may konting pangamba kasi bagong ano to, bagong uncharted territory nga kung tawagin, no? Uh, pero kung yung magnitude naman o yung sabi mo nga gradual naman ang pag-angat ng palitan, ay hindi naman ito masyadong uh, makakapag uh, pasama sa inflation environment ng bansa.
June, isa na lang related sa peso. Bago tayo pumunta dun sa related sa uh, business process outsourcing, I'll give you a few minutes there kasi gusto mong i-discuss yun, ano. Sa peso lang, sa, parang binanggit mo na pwede din na ang dahilan ng paglakas ng piso kahapon, kasi bigla pong lumakas eh, ay dahil may sasampahan na ng kaso. So may connect din talaga ang good governance sa paglakas o paghina ng piso?
Maaari yan, uh, Alvin, agree ako kay Senator Gatchalian na merong epekto yan. Di lang natin siyempre masukat ng, ng husto, no? Pero uh, uh, napakahalaga niyan sa perception ng mga investors na ang governance ay uh, pinapatupad ng maayos sa, sa isang bansa. In fact, ang credit rating natin ngayon ay pinag-aaralan ng mabuti ng mga rating agencies katulad ng S and P at uh, inoobserbahan nila kung ano ang kalalabasan nitong mga investigasyon na ito sa, sa corruption. No?
So dapat talagang ayusin. Dapat may managot, June.
Uh, siguro at, at, at the very least, Alvin, magkaroon ng mga uh, batas o ng mga provisions na maiiwasan yung pag-ulit nitong mga bagay na to. No? Kung hindi man uh, talagang uh, malaking pagpapa, ano, pagpapakulong o uh, maging accountable ang mga, mga salarin, ay maiwasang maulit ito sa, sa mga susunod na buwan, susunod na mga uh, quarter, susunod na mga taon. At uh, so far mukhang mukhang ano naman, kumikilos naman yan uh, at uh, na-reallocate na nga yung dapat na nasa flood control sa mga ilang proyekto ng uh, at uh, departamento ng gobyerno.
Mm. Opo, yun, yun pala sa Senate. Dapat sa BICAM at sa talagang final na budget ay magkasundo po sila. Now, punta tayo dun sa, meron kang um, sinabi na meron proposed U S law na pwedeng ma-threaten yung uh, business process outsourcing jobs dito sa Pilipinas. Tell us something more about this. Anong, anong, kay, anong pinapangambahan natin dito?
Mm, kasi uh, siguro dahil uh, gusto nilang mas maraming trabaho na uh, maibigay sa Amerikano at nakikita nila na marami ang napupunta dito sa ano sa labas ng bansa nila, uh, meron silang uh, uh, proposed bill, no? O meron silang bill sa kanilang uh, legisl- legislation uh, na uh, paparusahan o hindi nabibigyan ng tax breaks ang mga Amerikanong uh, mamumuhunan sa labas ng Amerika uh, uh, dun sa sector ng call centers o mag-outsource sa, sa call centers. No? So kapag ganyan ang, uh, pag napatupad yan, Alvin, at mukhang uh, malapit na yata, ano, mapatupad, um, uh, maaring humina ang pamumuhunan ng mga Amerikano dito sa Pilipinas sa, sa sector na yan, sa call centers. Eh sila pa naman ang isa sa pinakamalaki dyan sa uh, call center sector ng Pilipinas. So kapag humina ang pamumuhunan dyan, uh, less investments in call centers, uh, baka yung ating growth trajectory ay uh, humina. Eh, eh, malaking ano yan, source ng dolyar para sa bansa yan. So hindi lang yung mga bagong pangyayari, pagtaas ng presyo ng langis, hindi lang yung political developments, meron din ganitong mga fundamental uh, sources ng dollars ng Pilipinas na uh, you know, may pangamba ang mga negosyante na biglang humina, no? At uh, asang-asa tayo sa mga inflows na yan, na Alvin, na uh, gawing, uh, gamitin natin sa pagbili ng mga bagay sa abroad, imports.
Mm.
Alam mo naman tayo, mahilig tayo mag-import. Uh, wala tayong masyado pinoproduce dito sa ating bansa, pagbayad ng utang, pagbayad ng interest. Kung biglang humina ang outsourcing, eh meron pa ngang A I at saka robotics na nagte-threaten sa sector na yan, no? Lalong magiging uh, challenging kung itong batas na to ay mapapatupad sa Amerika na babawalan or paparusahan ang mga Amerikanong mamumuhunan sa call centers dito sa Pilipinas.
So anong dapat gawin? What should be the game plan of the government?
Hmm, ah, kailangan paghandaan, Alvin, yan sa pamamagitan ng uh, paghanap ng mga uh, bagong sektor na pwedeng pagkakitaan ng dolyar. At yung paghina ng piso, medyo makakatulong yan ng konti, Alvin. No? So baka isa rin yan sa mga dahilan kung bakit medyo pinapayagan na uh, paangatin ng konti ang palitan ng, ng piso at dolyar.
In two hundred meters, at the roundabout, take the fourth exit.
No?
Po, talagang maligalig po si U S President Donald Trump. Ano, sinira yung mga tradisyonal, yung mga talagang wala, binago niya lahat, June.
Uh, uh, mukha, mukhang ganyan na, Alvin. No? Uh, at kailangan paghandaan. Hindi pwedeng, uh, ayun nga yung problema kung ang ating uh, mga politiko ay uh, nagkakaroon pa ng ganitong issues, uh, imbis na matulungan ng bansa paghandaan ng mga challenges ng uh, na dulot nitong mga bagong uh, batas sa Amerika, itong pagtaas ng presyo ng langis, no? Uh, magkaroon ng mga bagong sektor na uh, pagkakakitaan ng dolyar, eh kung saan saan pa napupunta ang atensyon ng, ng bansa, no? So sayang, ah, napakaraming oportunidad na paghandaan ng mga bagay nito, pero uh, mukhang hindi ito nabibigyan ng uh, uh, pansin, no, na dapat ibigay.
Opo.
No?
Sige po. Thank you, June. Maraming salamat sa insights. Tama ka doon. I agree with you one hundred percent.
Imbis na ang focus natin ay kung paano salagin yung mga external threats kagaya niyan, hindi na wala tayong control kay U S President
Exit the roundabout.
Hmm, mm.
Donald Trump. Ang focus natin nandun pa tayo sa mga ano anti-corruption kasi nga nuknukan ng tindi ang katiwalian.
Correct, kasi kung hindi mo i-a-address yan ay good morning sir, ah, si Doris po ito.
Oo.
Good morning, good morning,
Good morning.
Nakikisali ka eh.
Doris.
Oo, oo.
Kapag hindi mo ina in-address agad-agad, wala ring usad, paikot-ikot lang at lagi na lang tayo, ah, sino ang talo?
<laughs>
Yung maliliit na tao.
In five hundred meters, keep right.
Yung sambayanan, yung, yung bansa, partner, sinalilihis nga tayo eh.
Sambayanan, oo.
Hindi dapat yan ang focus natin and yet, hindi natin maiiwasan mag-focus kasi pera natin yun eh, yung nilistay nila, di ba?
Oo. Tama.
Jun, thank you. Maraming salamat ha.
Thank you, sir.
Minsan, minsan nga bumisita ka dito sa studio, magdala ka ng isang platitong mani.
Salamat din.
Why not?
<laughs> Sige, sige.
<laughs>
Okay.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Salamat.
Si Jun Nery po ang lead economist ng and Senior Vice President ng Bank of the Philippine Islands. Maraming salamat. Mabuhay ka, Jun Nery.